Good morning mga kapsat! Welcome back to my channel, Melody Tablit Alejo. Ngayong umaga, lunch pala, tayo po ay ititreat ang ating mga kapamilya sa Le Kuche. Tayo po ay magla-lunch dahil maya-maya babalik na naman po tayo sa Maynila. Ang ating mga November celebrants, ngayon na natin po itreat sila dito. Bagamat si Grandma wala, si Mamila wala, si Papa Bin wala. Andito sila Rachel and at the same time si Rachel. Sila po ang mga November celebrants natin. Kaya kakain tayo dito sa Le Kuche. Ito ang gusto ng ating mga bata. Yan. Mga pamangkin ko po ang mga yan. At saka syempre ang pinakabata kong pinsan si Kim. Siya po yung pinakamaliit, pinakabata kong talagang pinsan. Grade 2 lang yata siya or grade 3. So, salo-salo na po tayo mga kabsat dahil maya-maya babalik na kami sa Maynila. Ito na, magbo-blow na ng candles. Proxy na lang daw si Nabunsong dalawa, si Melar Faith at saka si Mick. Sila pong dalawa ang mag-celebrate, magkapatid si Shemshem at saka si Rachel. Si Shemshem November 6, si Rachel naman ay November 23. So, pinakain ko sila dito para naman may maalala sila kahit papaano. Konting banding din para din naman matutuwa sila. O, di po ba? Ganun po tayo ka-grateful sa ating mga pamilya. Ayan, tapos na po ang kainan. Uwian na. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. God bless us all.